Nakadalis tayo Randy, malaki yan. Uy, mamsayan pre, mamsayan. Mamsayan, mamsayan. Pala, ulah.
Laki, dugso.
Ay, tugso.
Tangay Jack, tanggalin mo na tangay Jack.
Ay, Jack.
Ay, tangay Jack. Kaya mga laglag.
Ay, Jack, help.
Oh.
Help me.
Ala. Yun no. Yun.
Uy, lapo, lapo.
Lapo pre, lapo.
Lapo, ang laki. Yee! Yun, good morning mga katangay. Isang mapagpalang araw naman ulit sa ating lahat. At yun, welcome sa ating channel. At siyempre ngayong araw mga katangay, magano naman tayo, mamundak tayo. Mangawil tayo ng mga talakitok. Yun, siyempre mga katangay, mga kasama natin.
Yun, magandang umaga mga katangay. Bondak o Parutos. Ay Jack.
Ayun mga katangay, mga well na naman kami ngayon at abang-abang lang po kayo sa aming mga upload. Maraming po salamat.
Ngawil muna mga katangay, sobrang lubog pa yung dagat, di pa tayo makapamana. Kaya ngawil muna tayo. Tara, samahan nyo kami. Sana, swertihin tayo ngayon. Yun o. Kalman dagat.
Yan na, yan na.
Yun mga katangay, nandito na tayo sa spot. Mag-area na tayo ng ating undak-undak.
Suligando.
Sa gigandong undak-undak ba, pang ulam-ulam mga katangay kung mayroon.
Kaya tangay Jack.
Ano yan?
Ano yan?
Kalma mga katangay, hindi parehas kahapon. Hindi kami nakatapos kain sa doon sa batuhan. Natakot kami. <laughs> Grabe ang kulog at saka kidlat.
Lakas ng
Lakas.
Pangmalakasan. Ta. Uy, kain wala.
Oh, wala, kalalaglag pa lang kaya na.
Yun.
Yun, sinibara na mga katangay.
May huli mga katangay.
Talakitok yan, pre.
Ano kaya talakitok siguro ito eh.
Wala naman yung ano mo tangay niya.
Ano ba yun?
Wala pa no.
Talakitok, maliit lang.
Yun.
1-0. Anong luto natin ngayon? Sabaw, paksyo?
Sabaw.
Sabaw. Request sabaw. Yan.
Sabaw. Pahinga muna tayo sa kilaw.
Pahinga muna tayo sa kilaw kay masama raw sa katawan. Sabi ng mga viewers natin.
Sabaw naman, sabaw.
Sabaw na lang, sabaw.
Wala naman ang andoy.
Alumahan mga tangay. Alumahan.
Yun na. Surbulayan mga katangay sa paksiw. Sabaw.
Ayun.
Yun. Kuwan. Lanuan.
Lanuan. Uy.
Oh, huwag mo siyang siyangin tayo dyan. Paksiw yun.
Ayun, paksyo. Aray.
Sa'yo ng balita sa'yo.
Wala.
Magsabi ka rin kung si Barangka. Ha?
Opo.
Magsabi ka rin ha.
Opo.
Yan. Sige. Undak-undakin mo muna.
Masarap ito pang prito pa rin maliliit.
Prito no? Prituin natin yan.
Ano kaya ito mga katangay kay?
Yun, kinain na si Tangay Jack mga katangay.
Bakit akong kinain?
Oh, hindi pala. Sinibaran pala. <laughs> Ano, ano?
Turutot.
<laughs> Turutot.
Pang-iwang wala yun.
Ano?
Pang-iwang ito.
<laughs> Lupit talaga ni Tangay Jack. Kala ko kinain na.
Turutot mga katangay.
Turutot pala yan. Sarap yung paksiw. Haba ng sungo. Parang si Babalo.
Yung sa testigo ba?
Oo. Oo.
Yun mga katangay, sinibaran si Tangay Randy. Sinibaran si Tangay Randy.
Yun mga katangay, sinibaran. Lapo siguro yan.
Lapo na yun.
Lapo yan. Uy, bakit?
Oh, iba man.
Oh. Ibang takbo.
Lutang man. Wala.
Uy, lapo. Lapo.
Lapo pre. Lapo.
Lapo, ang laki. Yee!
Good size.
Yee! Eh, busog na busog. Busog na busog.
Good size. Good size siya. Ikaw.
Busog siya. Media. Ano?
Mura mag panganin.
Ano?
Ha?
Media. Media. Media.
Ayun.
Media yan?
Langanin niya na.
Ha?
Langanin.
Media yan?
Media.
Oo.
Eh. Mix natin mga katay. Media.
Langanin. Media? Langanin. Media.
Media na.
Media yan.
Labas lang ang dila niya.
Nakachamba. Media.
Good size niya ito eh.
Oh, media yan. Sumbok ko lang. Dakog lawas. Mubo nga sumbok ba?
Sumbok.
<laughs> Nahurot ang hangin.
Ubos ang hangin niya mga katangay. Yasok eh. Okay. Ubos natin to kay Kuan Magod. Gawas yan dila. Media ka na.
<laughs> 4.
<laughs> Water ba? Sige, open. Ano lang natin to.
Open the mouth.
Liit man pre.
Ha?
Kaliit.
Alin?
Late.
Ala, wag mo na.
Eh, 4 lang nga to.
4 lang yan. Para sa pagkalaki yung isda ni James Capon.
Ayan, langanin. Hindi.
Ganyan din kalaki yung kapon.
Sabawin na lang natin to.
Grabe, tangay Randy.
Ano to? Ulpot?
Tangay Randy.
Lapo.
Nanalasa na.
Eh! Dala Jack! Ano yun?
Tangay Randy.
Lapo mo lang.
Lapo yan. Wala po.
Ulpot man pre.
Ay, ulpot.
Yes!
Pwede na yan.
Gana na eh. <laughs>
<laughs> Gana na yan.
Sira pang mukha sa ulpot.
Eh, nasira mo kayong muka. Kaliit lang pala ito. Oh, good na yan, good.
Panis.
Oh.
Sirang mukha mga katangay.
<laughs> Panis.
Panis ka lang, wala ka pang huli.
Panis.
Wala yan.
<laughs>
Bati sa bundak mo, panis. Kita nga kulot. <laughs> Arya.
Ano kanina?
Yun na, kinainan na mga katay.
Nagungot man yun kanina, tangay.
Saan yun?
Kaliit naman ang <laughs> natira.
Ano na yun?
Tigas yun.
Yun?
<laughs>
<laughs> Yun na. Ah, yun, solid. Ah, silay.
Sulit.
Solid nga.
Sulit.
Kaya nagtigas, kibilog. <laughs>
Sulit. Tigas. Uy!
Yun na. Sarap yan sa sinabaw.
Sabaw lang to. Oh, ihaw. Sarap to ihaw.
Ihaw.
Punuin ko yung balde. <laughs>
Yun, balde mga katangay, lagyanan. Mapuno yan sa pro solid. Ayos. Yun, kinainan na mga tayo.
Ito ang gusto kong makakain, mga katangay. Wala.
Inggot-inggot ng damba.
Yung lumalaban.
Yun na, ano yung isda.
Uy!
Kalaki, kalaki.
Yung lumalaban.
Putian mga katangay.
Maganda siya.
Saan na yun?
Yun na. Uy, dalawa.
Uy!
Dalawa.
Uy! Kalapato!
Kalapato, tatlo.
Wow, tatlo. Uy, sakto may kumpain tayo.
Tangay Jack, tanggalin mo na tangay Jack.
Ay, Jack.
Uy, tangay Jack. Kaya mangalaglag.
Ay, Jack, help.
Oh.
Help me. Up. Tatlong piraso mga katangay.
Kalapato mga katangay.
Kalapatong mababa ang lipad.
Aw, kuan pala ito. 1, 1, 3 kay tatlo man.
Kalapati. Kalapatre.
<laughs> Kalapatre.
Ah, subid-subid natin ang <laughs> bawi na naman.
Idaan na ba yan na pauwi mga katangay? Subid.
Iyon, no?
Okay.
Pag hindi kainin, prituhin.
Prito.
Okay ang isda to.
Uy, sulit na naman.
Uy, sulit.
Oh, oo nga.
Outdan pala, outdan.
Hindi, bunguton.
Good fish.
Puno ng balde.
Punuin kong balde. Pang ano ba? Pang bigay sa mga kapitbahay. <laughs> Tigas mo ba?
Yun na.
Yun. Oh, kanina lumalaban.
Malaki-laki na ito mga katangay.
Lumaban kanina. Ngayon hindi na. Aba, loko.
Talakitok.
Sana yun? Uy.
Diyan na, nawala.
Uy, kalapato na naman to.
Kalapato mga katangay pala.
Wow, laki kalapato ah.
Ang dami ng pain.
Ang daming kampain ngayon.
Mga kalapato takay.
Pag hindi kainin, prito ka.
Pamprito. Pakset.
Dalawa siguro yun, tigas man.
Tanggal. Isa. Over.
Kalapatuan pala ta, pero kung magsuwa na ta kalapato. <laughs> Hindi ako
Tataga-taguran.
Yun mga katangay, sinibaran si Tangay Randy, bigla raw lumiit.
Tago. Basta lan ulan. <laughs> Nagliit nga.
Yan.
Pero ay naguna. Ulpot no.
Kanina kalaking kain, biglang nagliit.
Ulpot nga.
Ikot na pula.
Ano yan?
Ano ulpot?
Aw.
Pangulam mga katangay.
Opo.
Tali mo dyan, GoPro para kung
Igot na. Ay.
yun, mga katangay. Ito yung mga gusto kong kain, mga ganito ba? Yung naga sagunot-sagunot din ba? Ayos na to.
Dapat to na. Kulo ng kape tangay Jack ang ininit.
Eh, nag-ikot-ikot.
Balabag.
Na kalapato.
At kuan Jack. Hindi yung ano ba yung
Ay, kuan. Ito, kala ko malaki, sinabitan na pala sa tiyan.
tawag niyo sila ito?
Aray!
Baga-baga ba?
Bagay-bagay, masarap ihaw ito.
Oh, yan o. Taba.
Nagkamo sa lami ng kunod boy. Kakamo nga. Pero sarap ang <laughs> laman yan.
<laughs> Laman.
Kahit makamo.
Sabor.
Yun mga katangay, maglinis muna tayo ng isda para pang-ulam. Ito yung ano natin, kalapato. Magsabaw lang tayo mga katangay, tsaka mag-ihaw.
Kagaya.
Yun oh.
Nagminute yata ang kain na.
Makalma.
Ha?
Ano mo kain niya? Maya-maya pa siguro. Tapos kain din natin. Gutom na rin eh.
Yun. Kalapato lang. Ulam, malakas.
Biglain lang yung katangay. Alam mo na itong parutos, pabigla-bigla. Minsan kakain, minsan hindi. Bakit lang itim na? Pupunta yan dito, hindi.
Yeah.
Pero lalapit na. Yan na nga yata. Nagsimula na yata. <laughs> Ng ulan. Yan na yata, pero hindi. Uwa.
Pero lang.
Nagdaraw-yaw-raw. Ay, daraw-yaw-yaw. Kami ng anak niya.
Yun, mga katangay, ano tayo ng ating lamas. Maghiwa-hiwa para diretso na. Sibuyas, kamatis.
Nag-ano ng ano, sikmura ba? Kape, asin, mga asin.
Kulo na yan tayo, Jack.
Opo. Kulong-kulo na mga katangay. Yung ating tubig na pinainit.
Wala pa. Hindi pa nagkulo.
Yeah. Yun oh.
Hindi pa nagkulo eh.
Okay, lagay na natin.
Bukal pa. Kabay, kabay. Lagay natin ito mga yun. Bato.
<laughs> Bato.
<laughs> Magagamit mo na talaga yun. Okay ba? Ang isda, ilagay na natin to.
Lagay na yan.
Lagay na ito mga karay. Yun o. Yun o. Yun o.
Kita nga Jack tong turutot. Yan.
Ah, sarap yan ang laman.
Yan.
Sarap yung alaman daw.
Sarap yan ang alaman. Katuan. Kape.
Habang nangangawil tayo, magkape tayo mga katangay.
Lang.
Parutos-rutos, Tangay Jack buklo.
Ay Jack.
Tangay Randy nakaisa na. Si Tangay Jack buklo pa. Kape muna tayo mga katangay. Kababaw man, kababaw pala ito.
Tuligan doon <laughs> Tangay Jack.
Ano, kung ano ang gusto mo dun.
Ulpot-ulputan.
Kung ano ang gusto mo dun, batuntukawan.
Saan?
Kumana rin.
Tani nga ni, nga ang tuldo ko tani. Hindi tinuldo ko taa. Subay bakan to ba?
Wala rabi tuntukawan ah.
Tani ba itong abot? Parang ay nga nudtasan.
Wala pa ka diha.
Ulit mo eh.
Ang pula natin ang kadam natin ito. May padagsara ka pa.
Pakanto na rin.
Magpakanto rin.
May nagaw. Yan pre.
Yun! Nakatalis tayo Randy, malaki yan.
Lah.
Uy! Mamsayan pre, mamsayan! Mamsayan!
Dahan lang.
Mamsayan! Kuha mo lang, kuha mo lang. Tayo Jack ready.
Dahan lang mga katay.
Over to tangay.
Over yan, over.
Gihabat sa mga katangay, gihabol sa taas mga katangay.
Yun, malaki mga tayo, malaki. Malaki. Dahan-dahan lang.
Baka ito na sinasabi kong tiger.
Huwag ka lang mabitas. Huwag ka lang mabitas. Ungot eh. Huwag ka lang mabitas.
Santing eh.
Isampa mo lang.
Sampa lang, mga katangay.
Isampa mo lang.
Ano isda to ah?
Sampa mo lang. Sana yun? Sampa mo lang.
Laki to pre.
Laki yan, malaki.
Iya.
Sumampa ka lang.
Grabe magulo eh.
Sampa lang, sampa.
Lapit na, lapit na. Huwag ka na magbanti. Lah, laki dugso.
Sampa lang. Loh! Ay, tugso.
Lah, kalaki.
Ay, di.
Ay, guno-guno, Jack. Paano?
Guno-guno.
Kalaking guno-guno, Jack.
Oh, ah.
Paano?
Ay, guno-guno yun, oh.
Wala kalaki oh.
Ay, laki.
Ah, ang laki nga tangay.
Kalaki siya. Huwag ka lang matanggal.
Yee!
Paano kaya paano ito? Yung doon.
Ako na bala dun.
Jack, katig ba?
Ako bala dito. Ihalo ko. Jack, hawakan mo muna ito, Jack.
Yung malaking guno-guno.
Hawakan mo dali.
Ito.
Ah! Dito ka sa gilid, Jack.
Ya, ikaw mo dyan, bro.
Sige tayo, Wilm. Mabukso, mawan.
Ikaw mo dyan, ikaw, video, Jack, video.
Sige. Yan ba?
Sige, timbangan ko lang, sige. Sige, timbangan ko lang, ako bala. Ikaw pala, ako pala. Oh, kita kayo video tayo.
Uy, lunok, lunok. Wala. Lunok, lunok.
Video,
Ah!
okay. Okay, video mo, video. Yun.
Ay, buntok, buntok.
What?
Wala yan! Wala yan!
Ano yan?
Wala yan! Wala yan!
Oh, guno-guno mga tangay, kalak over eh.
Wala yan! Laki!
<laughs> Guno-guno yan, oh.
Laki.
Diyos. Santing lang, oy.
Laki dito mga tangay.
Lakas din. Gabro. Ayos.
Kuna lulok mo putol.
Okay.
Putol. Okay, okay.
Ayos. Kala ko over eh.
Kala ko over noy.
Siyempre.
Laki pagkagulo-gulo.
Ang laki.
Mga katangay.
Ayun na, sinibaran na mga katangay.
Ano kayang isda to?
<laughs>
Uy, dalawang piraso.
Pato na naman.
Sulit. Oh, oh.
Sulit. Utdan.
Utdan.
Utdan. Ayos ah.
Sarap to pampain. Pampain. Ay, sugba.
Sugba.
Sarap pansugba pala mga katangay. Hindi pala pampain. Diyan kami. Pansugba ka namin. Taba to mga katangay. Okay.
Si Tangay Jack, puro.
Yun mga katay, mag-ihaw tayo ng sinugbang isda. Ayan.
Okay.
Tatlong piraso.
Mag-iyaw ng sinugbang isda.
Mag-ihaw na sinugba.
Ayan, tatlong piraso. Solid.
Utdan niya na yun, yan sulit. Utdan. Ayos yan ah.
Yan mga ating mga kapitbahay dyan din sa taas.
May mahuli na no.
Yun mga katay, luto na yung sinabaw natin. Inihaw. Yan, ang itim na yung ano, ulan.
Ito, kagurkura.
Kain muna tayo mga katay.
Kain na tayo mga katangay. Ulan na naman.
Kain muna tayo.
Inihaw.
Kain na tayo mga katay, baka abutan tayo ng ulan.
Oo. Kain muna, kain.
Sarap na sarap ito. Dito naman tayo sa laot magkain at masarap dito sa laot. Ayan, ano pang hinihintay natin?
Kain na.
Ah, damihan natin ng isda. Ito masarap eh. Sabay sabaw. Yan. Kain mo.
Sabaw na.
Aray, kain muna tayo mga katay.
Ito sa buntot ako kalahati. Ulay. Ah!
<laughs>
Ngitim ang ulan mga katangay.
Itim.
Ayan na, ulan na to.
Wala na yan.
Ah.
Bukto kain. Baw.
Na, nag-ikot ang ulan.
Ikot na naman.
Oo.
Oh, grabing ulan oh. Ngitim oh.
Bak, baka mapunot naman sa ulan, sabaw.
Maita. Man. Ano, ulan na yan. Ulan na yan oh.
Bati ano? Kabilaan. Over, kuha mo. Bunda. Okay. Dalawa?
Buhawi oh.
Mayroon bawi.
Ngayon magkain ng bundak. Alam na ito. Ikot ng ulan. Pag ikot ng canipo, hindi na makita ito. Kabilaan yung ulo.
Yan lang oh, malapit na. Bumagsak ng ulan.
Hindi apansin ang kapitbahay tang la.
Sabaw niya ngayon.
Yun, pauwi na kami mga katangay. Diyan na yung subas ko. Maliit yung bangka. Maabutan tayo ng malakas.
Ano yung plana?
Summer, may bagyo!
Yun, dito na kami mga katangay. At ito yung lahat ng nahuli namin.
Meron ba yun?
Yan, ibenta namin to mga katangay.
Kaya mga wala lang Kailangan tapira pamilog. Reton.
Tapos yan, kuha na kayo ng pangulam nyo dyan.
Kaya ano amin?
Ito yung mga ano namin, reject.
Sama ra no.
Ha?
Oh, kara pre.
Ito, akin na ito. Sobra sa akin na yan.
Yan, sa'yo na yan.
Uy, magpala.
<laughs> Sobra mga katangay.
Sa dalawa lang akin.
Sa akin na yan mga katangay.
Ito, benta na natin.
Alam na yan mga katangay.
Ayan.
Pampapay.
Pampapay. <laughs>
Dito mo yung balde tayo. Ilagay natin.
Yun. Pampapay daw mga katangay. Dapat kami ng ano, unos.
Lakas. Lakla na. Ha?
Mayroon pa pala dito. Oh.
Sayang.
Sayang, pinagpatay oh, lalaki oh.
Ipatay ni tatay.
Ano, dalawa.
Oh, dalawa. Siyempre, nag-deliver.
Yan, deliver na.
Eh,
Oh guys, alam na.
Okay. Yun mga katangay, maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin. Lalo na po sa inyo pag-skip ng ads.
Iyak.
Yo, thank you so much mga katangay. At narito na kami at malakas. Inabutan kami ng lakas sa laot. Ayan, maraming pasalamat. Abang-abang lang kayo.
Yun. Yun, hanggang sa muli mga katangay. At siyempre, baka bukas, pangangawil naman content natin kasi hindi pa tayo makapamana dahil marpangan lang po ng dagat. Yun, hanggang sa muli mga katangay. Maraming salamat sa walang sawang suporta. Yun, ingat kayo palagi. God bless. Bye-bye.